Giling, giling, giling. May siya, siya, siya. Siya po, siya niya, oh. idan izan, sa'yo. Nak, nak. Aman si Tito -so Moko. No? Si -so Nene. No? Aman si Nene. Nene, aman Nene. Si -so no? -so -so no? ah Si Ate Mikey. Mama Nene. Si Ate Apol Si Longlong Si Longlong aman Si Nini Si Lululun Si Lululun Awan si Nini Si Lululun Si aman Lululun Awan to Ayat to. ayat tu TV TV Kinsay! Nat! Kinsay may lalab ni nanay! Tolol Kinsay lalab ni nanay nat! Kinsay lalab ni nanay janre! Lalab daw! Kinsay lalab ni nanay! Islala, islam, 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 islam,